Para sa akin, hindi na mahalaga kung mahal man to o mura. Ang importante sa akin, yung masarap at mabubusog ka. Pero sa presyo at presyo, medyo may kamahalan nga siya. Tara na! Tingnan natin kung ano ang makakain natin dito.
Sa aking nakita at napansin dito sa aming kakainan, ito'y magandang lugar at magandang tingnan. Titingnan na lang natin dito kung magkano nga yung magiging gastos natin dito sa ating kakainan. Kung ito'y sapat ba ang ating babayaran at yung lasa at lasa, yun ang ating dapat patunayan. Nandito nga rin yung iba't ibang uri ng dessert. Iba't iba man yung kanilang disenyo pero isa lang yung ipapadarama nito kundi yung kanyang sarap at lasa. Siguro dila na lang natin yung husga. Siguro ito yung malamang sa malamang ito yung may-ari at patuloy-tuloy nga natin paikutin ng paikutin yung aking camera para makita pa natin ang anumang natatago nitong kagandahan yung ating kakain. Napansin ko rin dito marami rin kumakain pala. Nandito rin yung mga muebles nila. Ito'y komportable tayong umupo rito at maaari nating itaas yung ating mga paa habang tayo'y kumakain. Nandito na rin yung aking buong pamilya, sila ay naghahanap na ng kanilang mga kain. Ang kagandahan dito, lahat ng gamit dito ay high-tech na. Kahit sa pag-order mo, naka-tablet na yung gamit dito, itatouch na lang natin itatouch. Ito naman yung natipuan kong orderin. Ito nga kung tawagin ito ay oven lechon belly. Ito ay naghahalaga nga palang four twenty, malamang sa malamang ito'y nandun yung sarap at lasa niya. Nandito rin yung mahal kong asawa, siya i-order na ng kanyang matitipuan na.
Beef caldereta.
Hindi, beef rendang.
Ano yun?
Beef rendang. Sa'yo, Bunso?
Kare-kare.
Pork kare-kare daw sa kanya. Magkano halaga? three ninety-nine? Piso na lang para four hundred na. Tingnan na lang natin kung gaano nga kasi kasarap.
Ano?
Beef rendang din kay kuya.
May salad ba dyan?
Salad pa daw.
Ang kagandahan nga dito sa ating kinakainan, ito'y unique na unique yung mga disenyo niya. Ganun din yung mga ilaw niya, ito'y napakagandang tingnan at magara talaga.
Dito nga yung pinakang kusina nila. Ito nga yung Bring the Delightful Taste of Dance Cha-Cha-Cha.
Ito na nga yung mga paboritong pagkain ng ating anak. Tayo hindi ganong paborito natin to.
Anong lasa? Nilas, nil, nilasahan niya na? Sinisik niya? Ano bang flavor niyan?
Strawberry.
Tikman nga rin natin para hindi lang ni Mister Peps yung husga. Wala namang pinagkaiba sa mga gumagawang masarap talaga.
Nandito na nga yung pinakahihintay natin. Ito'y sari-saring pagkain na yung ating in-order at nakikita nga natin dito, kanin pa lang nila ay light blue na. Sa tingin ko ito'y masarap na masarap nga pala sa tingin pa lang siya. Ano pa nga ba? Tara na! Ito'y titikman na nga natin tong kanin na to kung gaano nga sa kasarap. Dila na lang natin yung husga. Unang kagat, lasap agad. Dumidikit sa ngalangala, malagkit siya.
Kanin pa lang masarap na.
Ito naman yung oven lechon belly. Ito'y aking lalasapin na.
Kung salad naman.
Panalo, malutong. Yung talaga hinahanap natin yung malutong siya. Maganda nito, malambot siya. Malasang malasa. Wala tayo pansinan nito, hindi kanya-kanyang kain na tayo. Meron pang strawberry.
Kinukuhanan ko ang kumakain itong aking bunso. Ito'y sa tingin ko sarap na sarap siya. Tatanungin ko nga, ano nga ba yung magiging lasa?
Malutong.
Malutong daw.
At nandito rin yung mga boylets ko, sila ay kumakain na, ito'y maubos na agad nila. At nandito rin yung mahal kong asawa, wala na siyang tigil ng kalalapang na. Ano naman tawag sa in-order mo na yan?
Beef caldereta.
Kumusta naman yung lasa?
Masarap.
Sa presyo at presyo? Masarap nga rin ba?
Pagkalipas nga ng ilang sandali, ganito na yung naging itsura ng aming kinainan na ito'y simot na simot nga pala.
Kailangan ubusin natin yung bawat pagkain natin kasi sayang. Ito na nga yung pinakamahalaga, yung kasulatan o kaya katibayan na pagbabayad natin. Ito yung kung magkano nga naging halaga.
Ito na nga yung totally na binayaran natin, ito'y naghahalaga ng two thousand eight hundred ninety-nine.
Para sa akin, hindi na mahalaga kung mahal man to o mura. Ang importante sa akin, yung masarap at mabubusog ka. Pero sa presyo at presyo, medyo may kamahalan nga siya. Tayo magbabayad na.
Nandito na nga yung pinanser, itong mahal kong asawa siya ay humugot na para sa aming pambabayad na nga pala. Siguro yung konting sukli nito ay ibabahagi na natin sa kanila bilang tip na lang.
Siguro dagdagan natin ng sandaan.
Sa kadahilanan maganda naman yung serbisyong ibinigay nila.
Bali sobra, sir.
Huwag na lang po yun yung natitira.
Ah, okay. Thank you po.
Salamat po.